Abay, tama nga itong si Anthony Davis na mas maganda nga siyang gamitin sa power forward position kaysa sa sentro. Well, sa Mavs debut neto ni AD ay siya nga'y nilagay sa power forward position neto ni Coach Jason Kidd. At talaga nga namang na-disrupt niya atong ang opensa ng Houston Rockets na natatakot nga sa kanya. And parang all throughout the night ay hindi nga naging komportable itong ang mga Houston players na umatake in the paint kapag nga nandun itong si AD. Well, bilang power forward kasi itong si Anthony Davis ay ito'y nag-a-allow nga sa kanya bilang maging roamer on the court. Kumbaga, mga idol, backside itong si AD na depensa. Siya ay help defense para nga dito sa mga player na gustong umatake in the paint. And well, Anthony Davis bilang help defense mo ay talaga nga namang nakakatakot. At ganun nga mismo ang naranasan nitong team ng Houston Rockets. Ito, silipin agad natin. Well, sa play nga ito, ang sentro ng Mavericks ay itong si Daniel Gafford at si AD makikita natin bilang ang power forward at nandito siya in the paint. At nang ma-blow by nga ni Jalen Green itong si Gafford, nang dahil mabagal nga itong si Gafford ay andito si AD, mga idol, nag-aabang sa kanya. At yan nga, mga idol, ang maganda kapag itong si AD ay nasa power forward position. Talaga nga namang siyang help defense at natatakot ang mga players gaya na lang ni Jalen Green at ganun din ito ang si Amen Thompson. Nakatingin lang sa kanya si AD, abay hindi na nga niya sinubukan ito. At pati nga itong si Sengun ay wala namang ginawa si AD, mga idol. Nandun lang, nakatayo lang. Pero kinabahan nga at tingnan niyo, mga idol, short ang kanyang tira dito. Easy rebound. And then sa another screen and roll na itong ang Houston Rockets ay dapat easy pass na lang ito ni Dillon Brooks kay Sengun na diving in the paint. Pero nang dahil nandun nga itong si AD waiting para sa mga Rockets players na aatake, abay ang nangyari dyan ay sinarili na lang tuloy ni Brooks itong ang possession na ito, tapos great defense pa ni Klay Thompson. And then sa mismatch naman natin ni Alperen Sengun at si Klay Thompson ang bumabantay sa kanya dito, mga idol. Pero nandun nga si Daniel Gafford kasama ni Anthony Davis in the paint waiting for him na atakihin itong mismatch na ito. Kaya naman nagsettle na lang tuloy itong si Sengun dito sa deep 3-pointer, mintis nga yan. Another example, mga idol, ay sa drive nga dito ni Jalen Green, and actually easy layup na lang sana ito kung wala itong si AD na naghihintay nga sa kanya. At tingnan nyo, mga idol, sinaraduan nga ni Davis itong si Green sa kanyang attempt dito, wala nang driving lane. Kaya naman pinasa niya na lang ito sa not so great shooter in the corner na si Amen Thompson. Another mintes para nga sa team ng Houston Rockets. And then sa laban din, mga idol, nilagay din naman ni Coach Jason Kidd itong si AD sa center position. At tingnan nyo nangyari dito. After ng blow by neto ni Cam Whitmore ay wala na ngang Anthony Davis na naghihintay in the paint nang dahil nga siyang bumabantay kay Alperen Sengun. Wide open dunk para nga dito sa team ng Houston Rockets.
At ito nga, mga idol, ang kinagandahan na itong si AD ay nasa power forward position na nagiging roamer nga siya in the court. At kapag roamer si AD, mga idol, ay talaga nga namang nakakatakot ito para nga sa kanilang mga kalaban. And actually, mga idol, ng 2020 Lakers, abay ganito ang trabaho ni AD full time. Kaya nga talagang very effective nga siya noon at nagresulta yon ng championship para nga sa team ng Lakers. So definitely, mga idol, we can say na tama nga itong si Anthony Davis na mas maganda nga siyang gamitin sa power forward position kesa sa sentro.